Itong mga evacuees dyan ho sa lungsod ng Maynila, nag-umpisa nang magsiuwian. Mga kalsada sa lungsod nananatiling passable sa mga motorista. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario.
Bumaba na ang bilang ng mga evacuees sa Maynila matapos maranasan ang paghagupit ng malakas na Bagyong Uwan sa lungsod. Nag-umpisa na magsipag-uwian o makabalik ng kani-kanilang mga tahanan ang mga bakwit kasunod ng manalasa ang naturang bagyo. Aabot na lamang kasi sa higit 100 ang nasa iba't ibang mga evacuation centers ang nasa listahan at base sa record ng Manila Department of Social Welfare, kung saan wala nang pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers ng ikalawang distrito hanggang sa ika-6 na distrito ng lungsod. Tanging sa unang distrito ng Maynila ang mayroon mga indibidwal at pamilyang nananatili sa evacuation centers. Kumpara simula kahapon at kaninang umaga na umabot sa bilang na higit 10,000 katao ang lumikas, 35 pamilya o 175 indibidwal na lamang ang nasa evacuation center. Ngunit binigyan diin ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na ang muling pagbabalik ng mga bakwit sa kanilang mga tahanan ay hindi basta-basta lamang. Aniya'y, ang pag-uwi ng mga evacuees mula nang lumikas ay pinahihintulutan kasabay ng pagganda o pagkalma na ng panahon.
At ang sitwasyon po ngayon ay unti-unti na po nga yung ilan, inaabatan ko lang po itong panahon, unti-unti na po yung ilan na makabalik, yung medyo malayo-layo pa sa dagat at ma-normalize na ang kanilang pang-araw-araw na buhay at lalo ngayong araw. But rest assured, hindi po natin sila bibiglaing makabalik until magtuloy-tuloy na pong gumanda ang panahon.
Matapos ang naranasang hagupit ng Bagyong Uwan sa lungsod ng Maynila, positibong inihayag ni Mayor Isko Moreno Dumagoso na ang lahat ng mga kalsada sa Maynila ay nananatiling passable. Ibig sabihin ay maaaring madaanan ng mga motorista ang mga kalsada at daanan sa lungsod sa kabila ng manalasa ang malakas na bagyo.
Pangkalahatan po, no, gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang kalsada ng Maynila is available, passable. Para po sa mga nanonood, bumabiyahe, naghahanap buhay, no, ang Maynila po sa pangkalahatan, generally, ay passable.
Alinsunod rito'y ipinag-utos naman ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa lokal na pamahalaan ng lungsod na magsagawa ng clearing operation sa mga kalsada. Kanyang sinabi na ito'y upang makolekta at malinis ang anumang nakaharang, bumagsak na puno at kalat kung mayroon man na sagabal sa pagbiyahe ng mga motorista.
At ibinilin ko na medyo maganda na ang panahon at ligtas na Sa ating mga empleyado na lumabas ng kalsada, although naulan, but yung hangin medyo malumanay na. Kaya binigyan ko ng direktiba yung tatlong ahensya ng lokal na pamahalaan na i-clearing na ang buong Maynila ng anumang uri ng debris sa kalsada para maging ligtas sa mga bumabiyahe sa atin dito sa lungsod.
Mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.